I've been attached with the feeling of waking up with you by my side.
Sa bawat update nga patungkol sa ating Donny at Belle ay talaga namang palaging trending. Lalong-lalo pa nga ngayon na ito ang ating couple na sila Donny at Belle ay nasa ibang bansa para magbakasyon. Na kahit nga hindi sila magkasama ay talagang konektado pa rin sila sa isa't isa. Dahil na nga rin ito sa bawat post nila sa kanilang mga social media account. Pero ito na nga guys ang pag-uusapan natin ngayon. Dahil kahit anong anggulo nga raw ng ating Belle Mariano ay sobrang ganda pa rin nito. At sobrang blooming nga raw nito ngayon. At ayon nga dito, grabe naman yung love ko, napakaganda. At favorite nga raw talaga ng ating Belle ang white. Dahil palagi nga itong nakikita sa Macau na nakaputi nga ito. Pero kung makikita nyo nga dito sa larawan na pinost sa social media, kasama nga itong pamilya ng ating Belle ay lahat nga sila naka-white. At talagang sobrang classy nga talaga ng datingan nila at sobrang expensive. Kaya naman umani pa nga ito ng maraming komento at pinag-uusapan na. Kaya naman stay tuned lang tayo for more update kila Donny at Belle sa mga susunod pa na ayuda.